So, yung thermodynamic. Ay, pusang gala, nagulat naman ako.
Hmm.
Bakit nagugulat na ako sa phasmo? Ay, pusang gala.
Uy!
Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. We're all gonna die. We're all gonna die, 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 dead, dead.
Hindi, hindi, hindi.
We are dead, dead, dead and die. Dead and die. I'm dead! Dead and die? Dead and die? Asan ako? Dead and die.
Dalawang incense yung dala ko, eh.
<laughs>
Ay, namatay ako tayo.
Sino na?
May incense.
Daya. Ito na kami. EMF pa. Are you here? Are you old? Are you hungry?
Uy, summoning orb.
Summoning carpet.
Summoning carpet.
Are you here? Are you old? Where are you? Show us a sign and the friendly. San, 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 san?
Dito sa hallway?
Dito sa kwarto, EMF 5.
Yo nga. Are you here, old, angry? Ito, MM5. Ay, pusang gala. Nagulat ako. Wow, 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 wow. Asan yun? Asan yun? Wow, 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 wow. Gulat ako.
Nawala. Active, ah.
<laughs> Gulat ako.
Nightmare?
Nightmare ya. Ewan ko lang.
Hindi, hindi.
Ah, ano, bro. <laughs> Nagulat ako. Hindi na ako sanay magpasmo. Yun, ito. Ang ganda ng dots. Oh. Laki na sakop. Oh. Are you here? So, as a sign, walk on the dots. Are you dots?
Hmm.
Kailangan mo bumoto, Phils, para si Philip yata.
Oo nga.
Ito. Kailangan ba check?
Eto may
Sa photo?
Oo, oo.
Ayoko check, no? Uy, may MF. Show us dots. Uy, vibration.
Walang ano 'no, walang fingerprint.
Ay, pusang gala! Ay, pusang gala! Ang gala, nakakatakot naman yan.
Wala, wala, wala.
Ba't ganun? Pusang gala naman yan.
Vent, vent, vent.
Nakakatakot naman. Pusang gala, nakakatakot naman.
<chuckles>
Ayoko na, ayoko na. Ayoko na, ayoko na. Bakit ganun? Bakit matatakotin na ako sa phasmo?
Alin?
Ano nangyari sa akin? Uy, nasunog, nasunog. Ayoko na, ayoko na. <laughs> Walang jong yan. Di na ako sanay magpasmo. Natatakot na ako.
Dots ba yun?
Uy, dots nga, dots, dots kuya bigla siyang umano dito.
May dots. Nice one, dots. Nice one, dots.
Oni.
Ah, kaya active. Sa gulong yun, tinatakot ako ng Oni.
Right here. Right here are dots, <unintelligible>
Uy, ayos may picture ng ghost.
Oh, natakot pa nga ako dyan eh.
right here.
Ay, freezing. Freezing pala eh.
Freezing, freezing, oni, oni.
Oni-chan, kaya pala active. Ito yung camera.
Oo.
Oh, wow. Ay, pusang!
Uy! Eh.
Pusang! Wala na, picture ako na, picture ako na, picture ako na, picture ako.
Oy. Wala, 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 wala.
Ang galang yun, natakot.
Repeat approve. Approve the delete.
Kailangan pala lahat boboto. Uy, may hinawakan. Ano yung hinawakan?
Ano yung dine-delete niya, okey.
Tapos che-checkan mo, ah.
Summoning, summoning. Dito ako sa baba, ah. Sindihan ko na 'to.
Ay, pusang gala. Wow, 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 wow.
Uy, nasunog uli.
Nasunog, nasunog. Wow, wow. I'm dead. I'm gone.
Sige kuya, go.
Hunt ba?
Then.
Parang namatay yung ano, eh, sige.
Go.
Ako na muna mag-ano.
Ayaw masindihan? Hunt ba?
<laughs> Hindi, hindi, hindi. Bukas pa yung pinto.
One eternity later.
Ayaw nga. Parang sira. Ayaw na kuya.
Ayun na, ayun na, nagant, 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 nagant.
Tara.
Oh no, oh no, oh no. Oh no. Oh no.
Where are you? Are you here? Are you close friendly? Where are you? Are you?
Ikaw muna, takbo tayo dun sa ano, pasala.
Pataas ako pataas. Sa ano, sa living room.
Ako din, eh.
Pero, ha?
Oo nga, dun din ako, eh.
Where are you? Are you here? Are you close?
Ay, dumaan. Right here, we're at the basement, we're at the basement. Putik sumisilip.
Hindi ko makita.
We're at the basement, we're at the basement. Hey, hey, hey. Wala na. Dumaan lang, sumisilip. Uy! Sinarado mo kapit?
Ah. Wala.
Ba't wala, wala, wala.
Oh, goods na, I'm out. Uy, may reward ako. Ano yun? Investigated the place with Oni.
Oni and survive.
Wow. That's what you call wow. Recording now, video cam. Video cam, letter B.
Spirit box.
Ito, ay.
Spirit box pala siya.
Angas ng ghost pick, ah.
Katakot yun, ah. Oo nga, eh. Akin puro itim lang, eh.
Angas ng ghost pick, oh. Oh, shadow. Ayun, oh.
Wala, wala. Hindi siya freezing eh.
Check ko yung orb. Check ko yung orb. I mean, orb. There's an orb. So,
Meron.
Oo, labas ka na kasi.
mare. I'm dead!
Ah, wag ka na lalabas, wag ka na papasok, di.
<laughs> Eh, may orb nga, legit. Dalawang perspective ng camera. May orb. Ano bang mga ano natin?
Where are you?
Ay, picture na lang pala. Tapos tapos na eh. Napakalupit naman nating mga ghost hunters. Ah.
Tarot ako.
Yeah. <laughs> Tarot.
Wait, kailangan ko ng isa pang picture eh.
Oo. Uy, sumagot. Sabi niya, the number you have dialed.
Okay na pala.
Sige, magta-tarot ako.
Go!
Spirit of boxing! Spirit of boxing! Spirit of boxing!
Dito ako sa ano, sa boys room.
Wow! Voice room. Sige, silipin kita sa voice room.
The Wheel of Fortune.
<laughs>
The Tower. Uy, death.
Yari ka! <laughs> Silipin kita sa voice room.
Ito na. Wala.
Ayun na, pumunta na.
Uy, binuksan nga niya.
No, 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 no!
Putik.
<laughs> Namatay ka? Hindi. <laughs> Ang lupit nun.
Hindi.
Hindi ka yun. Binuksan niya lang. Ayun na ulit, ayun na ulit. Feel, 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 feel.
Naku, deads ata ako.
<laughs> Hindi, hindi yan, hindi yan, hindi yan, hindi yan. Umalis na, umalis na. Ayun na ulit, ayun na ulit.
Hindi, nag-ano ko, eh.
Umalis na, umalis na.
Nag-ano ko, eh, nag-smudge ako, eh.
Ayun na ulit. Saan ka na ba't nag-i-spam dito?
Ang daya.
Ayun na, pumunta ng ano, living room. Living room pa.
<chuckles>
Living room pa. Meron pa. Ayun na, all good.
Okey na, okey na.
Nag-ano kasi ako, nag-smudge ako nung binuksan niya bumukas na yung ano, dalawang pinto.
<laughs> Dalawang pinto, oh. Alex, mas ka pala nun, kaya hindi ka ano. <laughs>
Hangman. <chuckles>
Wheel of Fortune. Wala ba? <laughs> Baka ma-timing pa, no?
<laughs>
Safe na safe na sa labas na hangman pa. <laughs>
<laughs>
Meron na nga, meron pa naman 'no?
<laughs>
Uy.
1, 4.
Hi Coco! Hi Jillian.
Nagsalita eh.
Dito agad.
Oo.
Person died.
Ay, pusang gano'n, nagsalita.
Uy.
Nagulat naman ako. <laughs> Nagulat ako.
Medyo active ka, ha.
<laughs> Active, ah.
Behind.
Ano behind?
Behind you.
Wala naman eh. Ay, pusang gala.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Nakadapa oh. Wow, wow, wow. Wow, wow. Nag-aayos ako ng sound sensor dito eh. Ginugulo mo ako eh. Umiikot pa yung ulo. Okay, naawit. Ay, pusang gala.
Uy, uy, hunt, hunt.
Umabot ako! <laughs> Ay, hindi, hindi, hindi. Nakalabas. Nakalabas ako.
Hunt?
Oh, hindi, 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 hindi. <laughs> Hindi, hindi.
Hunt ba?
Naka, ano, buksan yung pinto. Ayun na, hunt na!
Hunt, hunt, hunt.
Sunggalang yan! Sinunod-sunod kayo. Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Saan nag-spawn?
Mhm.
Saan nag-spawn? Saan nag-spawn?
Okey na objective. Ano kaya 'to?
Ay, parang mabagal siya. Pocket, pocket, pocket. Ay.
Hindi na decal diyan.
Oh, normal speed, normal speed. Speed to boxing. Ay, speed to boxing.
<laughs>
<laughs>
Mga ghost writing, ah.
Galaw mo ang baso. Uy!
9. Uy, ang layo na.
No. Where are you at?
Check ghost writing.
Write something on the book. Hindi na dito. Feeling ko hindi na dito, eh.
Kailangan natin i-check tong haunted mirrors.
Sige, sino magche-check? Ah, tara, let's go.
Ay, nandiyan pa rin, fele, fele. Dito pa rin sa, ano, dining, oh.
Dito pa rin. Dining na, hindi na siya sa ano.
Ah, magkaiba ba yung dining sa living?
Oo.
Ay, di dining na. Kasi nakita ko nung pumunta ka dun, harap-harapan sa'yo.
Change ano na. Change change crucifix.
Asan yung Corsi?
Walang ano, walang writing?
Nandiyan sa dito, dito, dito kuya.
Wala pa yata.
Kapag the twins kasi
Di ko mababa, eh.
Sige, sige, sige. Kunin natin yung crucifixion.
Write something on the book, write something on the book, write something on the book.
Hindi naman freezing.
Pero may EMF pa dito.
Freezing, hindi.
Medyo umuusok nga yung bibig ko, eh.
Asan yung thermo dito? Asan yung thermo? Ah, ito. Ay, asan yung thermo?
Ito, 'to, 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 'to. Ay hindi, wala pala.
Saan yung thermodynamic? Ay, pusang gala. Nagulat naman ako.
Hmm.
Bakit nagugulat na ako sa phasmo? Ay, pusang gala.
Uy!
Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. We're all gonna die. We're all gonna die, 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 dead, dead.
Hindi, hindi, hindi.
We are dead, dead, dead and die. Dead and die. I'm dead! Dead and die, dead and die. Asan ako? Dead and die.
Dalawang incense yung dala ko, eh.
<laughs>
Ay, namatay ako tayo.
Kanina.
Or incense.
Daya.
Patay ka?
Oo. <laughs> Dead and die, dead and die.
Huli ka?
Oo.
Ah, aba, umabot ka dito sa dulo, Kuya Z.
Natagpuan ako. Hindi pala tago tong lugar ko. <laughs> Ay, hindi pala tago.
Dun pa dun pa sa dulo.
Oo, akala ko nakarating, nakalusot na ako sa bathroom. Hindi pala. <laughs>
Oo. Nagdalawang ano pa naman ako sa yung
Oh, nakalan.
right below the book.
Buwisit na yan, napa-incense ako, gulat ako dun, ah.
Ayun na, ayun na. Ay, hindi, ano. Ano lang pala. Eventing.
Ghost event.
Okey na 'to, spirit.
<laughs> Ang active.
Namatay pa ako.
Ay parang the twigs. Yun nga, the twigs nga.
Oh, the twigs.
Eh?
Walan.
Move something, do something, where are you?
Are you here?
Are you near? Are you heavy? Are you here?
Ako sa
2.9. Are you here close? Angry sign.
Ruth Lee. Ruth Lee.
Are you here close? Angry sign. Uy, may ginalaw dito.
Ano ba?
Ruth
Are you here close hungry sign?
Palone.
May UV?
<unintelligible>
Ay, ayun, meron.
Ruth Palone.
Are you a pizza?
<laughs>
Mag-loan tayo.
Ay, walang ano.
Hey, JP, are
30K.
Walang UV.
you angry?
Walang UV.
Ah, notebook dala-dala ko.
Angry. Ay, pusang gala.
Uy! Uy!
Are you here?
Ay, umabot ako.
So you're here.
Nice one.
Write on the book.
Nice one.
Alright.
Write
Ay, good.
Umabot ako.
on the book.
Delete. Delete the other one. Ayun na, nagtakbo siya eh.
1.7.
Wala pa siyang parabolic.
<laughs>
2.1. Sino yun? Si Rose?
Are you, oo.
<laughs>
Naka-ano ko eh, loudspeaker.
0.9.
Ate, sabi mo, are you pizza?
Dapat Rose, isang ano lang, isang laro lang oh. Kahit mga 5 minutes lang. Oh. <laughs>
<laughs>
Nalala ko. Ay, nag-negative na. Piercing. Freezing. Hindi na spirito boxing. Hindi na writing. So, orb, EMF na lang. EMF tsaka orb. Feeling ko Yurei to.
Ultraviolet.
Ano ba yung evidence ni Yurei?
Mm.
EMF? Ay, hindi. Dots. Ay, hindi. Orb.
Uy!
Walang orb. Oh, no. EMF to. OGG.
Ano na ba? Hunt na ba, hunt?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi.
Talk to the parabolic, Ruthley.
Opo.
<laughs> Nagdodots nga lang.
May ginalaw, may ginalaw.
EMF ba yun?
Hmm.
Ay, pusang! Pusang!
Ay hindi.
We're dead, we're dead! The dead is sinking. Group yourself into 700. The dead, we're dead. Oh no, dead. Punta ako sa taas, storage room.
Hunt na ba? Hindi pa.
Ah. Dead, dead, dead. Dead, we're dead. Ako ba inaabol? Ay, hindi, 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 hindi.
Ako. Actually nagpapahabol ako, eh, 'di ako
Ako, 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 ako.
Nice one, feels.
natatakot, eh.
Sinarado ko lahat ng pinto. Yes, nakatakas ako.
Nagtago.
Napaka...
Uy, pusang gala nagulat ako sa'yo.
Oh, ang ganda ng parabolic.
Uy, ako nahuli ako.
Oh. Pwede mo mahanap siya doon sa parabolic there.
Yan nga, ito nga.
Tutok-tutok mo lang kung malapit siya or hindi.
Nakita kasi ako dun, eh.
May patay.
Nahuli ako.
Nasaan, nasaan?
May patay? Oh no!
Ito si kuya?
Nahuli kasi ako doon, eh, paano sinarado ni Choy yung pintuan.
Hindi ko alam na sumunod ka.
Pahila pala yun, tulak ako ng tulak.
<laughs>
Nakita siguro ako dun nagtago, eh, di pumunta
Hindi ko alam.
Saan siya namatay?
Dito sa may ano,
Sa storage.
Storage?
storage. Hindi ko alam na susunod ka. Tumingin ako sa likod ko, wala kayo.
Eh, Patulak pala yun, ay pahila.
<laughs>
Tulak ako ng tulak tataranta na.
Saan na siya?
Nagulat, andito oh.
Ah, ito. May picture na to? Wala pa, no?
Wala akong
Ano bang evidence na isa? Walang orb? Wala bang orb?
Wala.
Wala eh.
Ano ba 'to? Ay,
Eh, pusang gala, we're dead. Oh no, we're really dead. Are we dead?
<chuckles>
Mag-parabolic ka naman, uy. Parabolic.
Hala, natutulala
Ay, pusang! Ano yun? Ano yun? Kala ko pa naman, putik yun. Hirap naman, damot. Ay, pusang gala, damot, damot, damot. Wow. Wow, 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 wow.
Ayan na, ayan na, ayan na. May laman siya, sige.
Dun ako ulit, ah, sinong sasama?
Sige.
Wala, wala ako.
Ayan na, lumabas na sa ano, pinto.
Wala ako.
Nasa master's bedroom, double bed. Pero papuntang sala, papuntang dining, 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 dining. Sa may ano, may likod ng
Oh, layo ko na.
Nahuli ako?
pinto. Oo, Kuya Pete, papunta sa'yo.
Nahuli ka?
Kita ka diyan.
Hindi, hindi yan, hindi yan.
Meron, ay patay.
Kita nga si Kuya Pete.
Huli ako, huli ako.
Oh no. We're all dead.
Kita ako dun.
50-50 talaga magtago diyan, eh.
Alright, let's go. Ay, putek!
Kahit ako di ako.
Kala ko nag-hunt ulit kasi nasara.
<laughs> Hindi ko alam kung paano.
<laughs> Palabas pa lang ako eh. Palabas pa lang ako eh. <laughs>
Kita ata ako, eh.
Pili na kayo para next game na.
Yeah. You ray.
Ge, ge, ge.
Are you here? Sign the angry. Ay, wala.
Oni?
<chuckles> Ano yun?
Walang Johnny.
Ah? Hindi. Hirap makita, ah.
Oo nga eh. Are you here, old sign angry?
Nangangalay ako.
Are you here, old sign angry? Wow.
Sign the angry soul.
Tarot card sing. Tarot card sing.
Sign the angry old.
Are you? <laughs> Kung ano-ano na.
Are you here?
<laughs> Give us a sign, angry, all die. <laughs>
<chuckles> Meron taguan sa baba.
Kung ano-ano na eh.
Sign the dying old.
Bone sa CR.
Alright, let's go picture natin yung Bonely Orb.
Are you here?
Ito.
Old, happy, sad.
<laughs>
Stacy Walker.
Ay, pusong gala, huminga.
Uy!
Bad breath, bad breath.
Ilan yun?
Dito sa ano, hallway.
Stacy Walker, are you here? Stacy Walker.
Hallway.
Ay, hindi. Hindi, dito, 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 dito.
Oh, hallway nga, 9.8. Dito.
Oo, sa hallway, hallway na.
Stacy Walker.
Hallway na to.
Stacy Walker, are you
Hallway na naman.
Dito na Ramon.
here?
Naman. Sign friendly.
Are you old?
Uy, pusong gala. Uy, grabe yung setup ko ng camera dun. Pang malakasan ah. Are you old sign angry?
Are you old, angry, and scared?
Where are you? Are you here?
Nag-ano siya dun, ah, EMF siya dun, ah.
Oy, ghost writing.
Saan, saan, saan?
Tara, tara.
Uy, EMF 3.
So, ano?
Asan siya?
Gone with the wind. Are you here? Sign friend. Are you friendly? Sign orb.
She's anywhere.
<laughs> Kung ano-ano na.
May orb na.
Okey na pala para
Show us the orb.
Nag-orb na.
Uy, nagsalita! Wow!
Spirit box.
The number you dial.
<chuckles>
<laughs> Sabi the number you dial.
Wala na.
<laughs>
Spirit Polter, Maray, Moroy, Decol, Gen.
Uy, wala siya. Pag yan umubo sa spirit box, decol dyan.
Decol, Gen. Ano?
Ayos, ah, ang daming interaction, ah.
So, meron tayong spirit boxing tsaka writing.
Pag umubo sa
<laughs> Pag umubo yan, decol dyan. Uy, tayo, ano yun? Wow, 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 picture,
Ito siya, oh.
event, event, event lang.
picture, picture.
Event, event, event.
Eh, picture ako ba? Ay, wala, wala dyan.
Ako sinundan ko na, eh.
Lungkot ng buhay.
Grabe, oh, nag-aano pa rin siya, oh. Ito andito siya, oh.
Nakuha. Salt. Ay hindi pala, ghost writing pala yun.
EMF 4.
Ghostwriting lang yung nakuha. Ang lungkot ng buhay natin. Are you still here? Show us a sign. Show yourself.
Oo, dito.
Wow.
Tingnan na natin yung salt, ah.
Grabe hindi siya natapos mag-ano.
Mag ano?
EMF.
Parabolic.
Ay, pusang! Where are you at? Ay, putik, hindi umabot. Wow, interaction. Uy, uy, uy. Uy, Han. Kala ko naman, Han. Pusang galang yun.
Wait lang baka kasi polter.
Uy, ano 'yan?
Dead, dead, dead!
Uy!
Sanggala! Uy, pusang gala.
Uy, nahuli
Sumunod kay kuya.
Maubos tayo dito.
ako.
Maubos tayo dito.
Sumunod ka nasa ano siya.
Maubos tayo.
Nahuli ako.
'Yun nandito sa'kin, nandito sa'kin.
Nahuli na ako.
<laughs>
Nasa sala ako, hindi ko siya nakita.
Oo, sumunod sa'yo nanggaling siya sa ano, kitchen.
Mauubos tayo.
Ayun oh, nasa kitchen pa. Sige baba, baba, baba.
Ah, may incense.
Alis diyan, nag-incense ako.
Sige na-stop siya dun, na-stop siya dun, nasa garage siya, sa garage.
Uy, flashlight, flashlight.
Sino to?
Teka,
Ah, pababa,
Sa baba flashlight.
paano?
pababa, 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 pababa.
<laughs> Ubos tayo dito!
May
Ubos tayo
Pababa.
insenso ako, may insenso ako.
dito. Ay, sige, tamoy mo na. Mauubos tayo dito.
<laughs>
Sige, sige hindi siya na ano, ah, pataas na, pataas na.
Nightmare! <laughs> Mauubos tayo dito.
<chuckles> Hindi ko alam paano patayin yung flashlight.
Wala na, wala na.
Y ba o T? Di ko alam sa keyboard eh.
Ay hindi, may nandiyan pa.
<unintelligible> Letter T.
Medyo pa. Diyan pa, diyan pa.
Wala na, wala na pala, wala na.
Okay.
Hindi naman tea, eh.
<laughs>
Hold mo yung T.
Ah, oo.
Ah, hinahold na pala ngayon yun.
'Pag nag-i-smudge pala siya.
Ba't sa iba nag-spawn?
Eto may smudge ako, nakita ko may smudge.
Dun sa ano, eh, dito sa may
Woo!
Meron na 'to, meron.
Natawa ako Kuya Philip, pagkalabas mo sumunod sa likod mo.
<laughs> Bear.
Oo nga, eh, pakanan pa ako nun, eh.
Baka nga polter.
Oo.
Kasi hawak siya ng hawak, no? Baka polter.
Dapat pala nag-ano ako dun 'no?
Dapat pala sinabi mo na nasa likod.
Tingin, tawa ako. Sumunod kayo lahat sa baba.
Hindi. <chuckles>
Tapos ikaw naka-flashlight there.
Sa baba rin ako tumakbo, eh.
Mamamatay tayo lahat!
<chuckles>
Tapos <laughs>
Mamamatay tayo lahat doon.
<laughs>
Buti may incense, buti
Actually papunta na dun, eh.
<chuckles>
may incense. Kundi game over. <laughs>
Dapat ano pala, sinave Mase-save ko pa si Kuya Philip kung hindi ako na-stun.
Papunta na kaya dun?
Kung nag-ano ako agad, nag-insenso ako. Nakita ko talaga,
Oo.
Ah.
pagkakanan ni Kuya Philip, sumunod yung babae. <laughs> Ta's biglang. <laughs>
<laughs>
<laughs> Sinakal na.
<laughs> Nasa akin yung ano, konsensya.
<chuckles>
Dalawang beses na namatay si kuya.
<laughs>
<laughs>
Pati ba kanina ikaw din?
<laughs> Kasi sinarado ko yung pinto.
<chuckles>
Ay, oo.
<laughs>
<laughs>
Oo nga, eh, pahamak ka diyan.
Hindi niya <laughs>
Natatawa ako si Joy yung ano eh. Yung help. Ay, ano, help is here. <laughs> May dala-dalang ghost.
Meron na.
May
Mare.
Ah.
dala-dalang ghost. Oh, mare!
<chuckles>
Oh, yun.
Hindi naman namatay si Sed.
Oo nga. Muntik lang nung may isa. The help is here. <laughs> May dalang ghost. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Wala, Joy. Kala ko katapusan na natin.